Baha na talaga. Paawat ang baha. Ulan. Swimming pool. Once in a blue moon lang tong swimming pool dito.
Libre, basta wala kang sugat. Kung may sugat ka, magsaldo ko na.
Ah, lutang sa baha na. <laughs> Pumasok na. Sa amin, pinasok na. Sa inyo, mo tumaas ah.
Wala pa oh. Yes, sa inyo, mas mataas yung sa iyo eh.
Hindi, mas mataas yun sa inyo. Oh.
Taas pa niyo pa oh. Wala pa tubig loob naman eh. Ay, nako. Ay, maligo.
Ah. Ano, sumabit pa. Padaan po. Uy! <laughs> Ang taas ng ilog. Ay, my goodness. Doon sa banda kila Ate Christy, nilikas na. Tigil na ulan. Labas tayo, bili tayong noodles. Nako, lumakas pa lalo, guys. Ingat-ingat po. Mga binabaha na talaga, hindi na kaya. Lipat na. Lakas na ng ulan na naman. Woohoo! Yung iba nandito na sa school ng Tambo. Buti na lang nagkakalkal tong ano, mga backhoe dito sa ilog. Kung hindi, mas malala ang baha ngayon.
Ingat-ingat sa lahat ng mga binaha. Konting tiis lang. At konting dasal. Ay, po. Ulan. Lakas, lumakas na naman. Huh? Grabe ulan, no? Tumigil ka ng ulan ka, please. Maawa ka sa maraming taong binaha.